Apat pang warehouse sa Bocaue at Balagtas sa Bulacan ang sinalakay na at ipinakandado ng Bureau of Customs. Bukod kasi sa pag-iimbak umano ng mahigit apat na raang milyong pisong halaga ng bigas, nasabat din sa bodega ang sako-sakong palay na inaagiw na. Nakatutok si Jun Veneracion.
Kasunod ng utos ng Pangulo na paigtingin ang raid sa mga bodegang nagtatago ng bigas para manipulahin ang presyo nito. Apat na panibagong warehouse sa Bocaue at Balagtas, Bulacan ang niraid ng Bureau of Customs ngayong araw. Suma total, mahigit four hundred million pesos na commercial rice ang nakita sa mga bodega. At gaya ng raid nung nakaraang linggo, kasama muli sa operasyon ng ilang lider ng Kongreso.
Iniisa-isa natin yan. Kung sino nag-import, at sino nag-hoard, at sino nag-profiteer. Kasi economic sabotage yan, ha? Alam mo, hindi bailable yan, non-bailable yan. Kaya mag-ingat na kayo. Nagbabantay kami.
Bukod sa daang libong sako ng commercial rice, nadiskubre rin sa raid ang sixty thousand na sako ng palay na inaagiw at inaalikabok na. Indikasyon, sabi ng Bureau of Customs, na matagal nang nakaimbak ang mga ito. Di tulad ng bigas, mas matagal masira ang palay. Kaya pwede rin daw mas matagal na itago. Ngayon lang daw nangyari sa raid ng Customs na ganito kadaming palay ang dinatnang nakatago.
Ang duda po talaga natin is uh, ginigiling po nila pag medyo mataas na po yung presyo, saka lang ilalabas sa market.
Ikinandado ang apat na bodega habang hinihintay pa ng Customs sa mga dokumento mula sa mga may-ari para patunayan na legal ang kanilang mga bigas sa loob ng labing limang araw. Kung mabilis na makapagbibigay ng mga dokumento ang mga may-ari, mabilis naman daw silang makapagbubukas muli, sabi ng Customs. Pero kung mapatunayang smuggled o dinaya ang importasyon, kukumpiskahin daw ng gobyerno ang bigas at idudunay sa Department of Social Welfare and Development at Department of Agriculture.
Pag ito buma- bum- binaba at uh, na-distributor sa mga Kadiwa stores, sigurado hong malaking tulong po sa ating mga mamamayan. At the same time, it will be a stern warning po to all our other traders, rice mills.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, twenty-four oras.
Nestor, gaano karami ang nakitang supply ng bigas at gaano katagal nang nakaimbak ang mga yan sa mga bodega dyan sa Bulacan?
Monica, hindi bababa sa tatlong daang kaban ng imported na bigas ang nakita sa loob ng uh, tatlong warehouse dito sa Bocaue Intercity. Tinatayang nasa tatlong uh, buwan na itong uh, naka-stock ayon sa B O C.
Nag-inspeksyon kaninang umaga sa malalaking bodega ng bigas sa Intercity Rice Mill sa Bocaue, Bulacan, ang Bureau of Customs at Department of Agriculture kasama ang ilang mambabatas sa pangunguna ni House Speaker Martin. Tumambad sa kanila ang maraming nakakamadang mga imported na bigas sa F S Rice Mill, San Pedro Rice Mill at Great Harvest Rice Mill. Nang usisain, tatlong buwan na palang naka-stock sa mga bodega ang mga bigas na galing Vietnam at Thailand. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, maliwanag na hoarding ang ginawa dito ng mga importer.
Greed. Uh, moderate your greed lang. Lahat pwede naman tayo kumita, walang problema tayo dyan. Pero yung ano, yung nakikita nyo, i-moderate mo na lang kasi nakikita nila, kasi nakikita na, uy, mataas yung presyo ng Vietnam rice o yung Thailand rice, sundan na lang natin. I- ipitin muna natin yung supply para abangan natin yung pag-akyat. Pag naman, di ba?
Tutol din si House Speaker Romualdez na mag-stock ang mga importer ng bigas ng tatlong buwan sa bodega. Anya, hindi ito dapat tumagal ng isang buwan, lalo't sinasabi nila na wala naman palang shortage ng bigas. Anya, marami naman palang nakarating sa bansa na imported na bigas galing Vietnam at Thailand. Ang dapat na nito ay ibenta ng mura o di kaya ay ibenta sa Kadiwa Store.
May sapat na supply, i-unload, ibaba na, may kumuha ng kadiwa, at the very least, no? Pero dapat naman talaga ilabas na. Saka itong pagbisita natin, yan ang mensahe natin. Nakikiusap tayo sa lahat. Sa mga importer, sa mga trader, di ba? At saka lahat ng mga nandito, yung mga mga, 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 mga kapitalista dito, di ba? I- i- ibaba na lang.
Ipinasara muna ng Bureau of Customs ang tatlong bodega habang iniimbestigahan ang kanilang mga dokumento. Labinlimang araw ang binigay na palugit sa mga importer para maisumite ang kanilang mga dokumento. Sakaling may kulang o walang maipakitang mga papeles na inaangkat na bigas, kukumpiskahin ang mga ito ng B O C.
Kita po natin talaga marami imported. And uh, we will be requiring them to present the proof of payment of duties and taxes on the imported goods found. Uh, kailangan ho natin ma-establish kung talagang legitimate naman ho yung pagpasok ng mga bigas na to at kung tama yung pinagbayaran at wala hong illegal na sa pagpasok ng mga bigas po na.
Ayon naman sa chairman ng House Committee on Agriculture and Food na si Quezon Representative Mark Enverga, kung maibebenta ang mga imported na bigas sa mura at sasabayan pa ito ng anihan ng palay sa buwan ng Setyembre, ay posibleng bumalik sa forty pesos ang kada kilo ng bigas.
Tuloy po namin na didinigin ito, uh, particular na kami dito ngayon nakatutok sa presyo. So babantayan din namin yung farm gate price ng pagbibili in the coming uh, two weeks, ano? Uh, para masiguro natin walang magsasamantala rin doon sa pagbili ng mataas na presyo sa farm gate.
Nestor, ano ba ang batayan para masabi na nagsagawa ng hoarding ang isang kumpanya? Gaano katagal yung time frame? Ano? Kasi ito tatlong buwan na parang hindi nila inilabas yung kanilang mga produkto. Pero Nestor, ano yung talagang batayan para masabi na ito ay hoarding talaga?
Ayon kay, Mar- kay Sir Martin Romualdez, sinabi niya na dapat isang buwan lang yung pinakamatagal na stock ng uh, bigas na imported dito sa mga warehouse. At pagka tumagal doon ng nasa tatlong buwan, masasabi na nila itong hoarding.
Okay. So kung mapapatuna, well, I, obviously, nagtatlong buwan na, so parang lumalabas, nagkaroon talaga ng hoarding, no, Nestor? Kung talaga isang buwan, kailangan na ilabas na, ay uh, lumagpas sila doon. Ano ang maaaring uh, kaharapin na kaso nitong mga importer kung sakasakali nga na sila ay uh, uh, talagang mapatunayan na nag-hoarding?
Sa ngayon nga, Monica, kung mapapansin mo sa aking likuran, pinasara itong uh, warehouse dito sa tatlong warehouse ng uh, Bocaue, at ito ay uh, dadaan sa fifteen days na uh, investigasyon ng uh, B O C. Dapat makapagpasa sila ng uh, dokumento at permit. Hindi pa pwedeng kulang, dapat kumpleto na ipasa ito sa B O C. At pagka ito ay uh, kulang yung kanilang dokumento, yung lahat ng kanilang mga bigas ay mapupunta doon sa gobyerno. At uh, ito nga ay uh, magiging parusa din sa kanila at posible rin uh, makasuhan din yung mismong uh, importer dito uh, o sino mang may-ari ng uh, nasabing uh, nag, uh, yung mismong uh, warehouse dito sa bigasan sa Bocaue, Bulacan.
Alright.